Wow! Ganito yung napaka-enjoy. Ganito guys. Hindi! Mas matapang ka na sa ako. Wow, ganito dapat.
Hello po mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay maliligo po kami sa dagat. At pagkatapos po na yun ay makikibanlaw na kami dun sa may poso, malapit po doon. Hindi pa rin lang po ako naliligo. Ay pero itong mga bagets na ito ay sasama daw sa akin. <laughs> Sama kayo? Aba, hindi ibig sabihin dalawang beses kayong maliligo sa isang araw. Sana all. Tara! Ako may dala ng tabo. May dala din kayo, Chloe. Kami po ay papunta na sa dagat. Yan, malapit lang naman. Pero kami po ay magmumotor para mas mabilis. <laughs>
Aso. For you. Ah, na.
Masaging na ang babo. Oh, walang malikot.
Tataas ang kamay.
<laughs>
I love you, Nakarnaka.
Ano?
I love you, Nakarnaka.
<laughs> General Nakar, ikaw naman ay. Nandito na po kami sa dagat, mga kadilag.
Dagat!
Let's go. Tayo maligo na. Dito tayo sa kabila. Sa kabila tayo.
Ayoko.
Liko, liko. Hoy, Amara, halika na.
Wala sa mga buhangin.
Iwan lang natin yung motor.
Kay
Mukhang magandang maligo, honey.
Lamtap.
Oo. Oh, malalaki na pala dito yung pine tree.
Ni pansin.
Ta, maganda pong maligo at lantap.
Kahit di ka na bumili.
Wala pong kaalon-alon ng dagat. <laughs> Dito tayo sa kabila. Hoy, Mara. Yes, dito ah, sa may walang masyadong tao.
Umikot yung mga nagkarerang bangka. Doon ah, sa may, doon oh, doon sa may parang banderitas.
Saan? Mm.
Doon. Doon. Yung isa ngayon ng daya, doon, hindi umikot doon.
<laughs>
Hindi umikot sa bandra, hindi umikot doon sa banderitas.
Mada Madami kang alam na chismis, ha?
Hindi umikot na sa banderitas. Kami nanonood di Kuya.
<laughs> Bakit?
Ay, ko, ang pagod.
Bakit ka na kaagad? Hindi ka na nga naglakad papunta sa galing atin, honey bo.
Oo.
Doon na.
Masakit na yung ganito ko eh. Nakatalikod ako matulog.
Ah, baka na-stiff ka.
Huwag kang nakatapang matulog at yun ay masama. Hindi naman ako naka...
Yan, tama buwan.
Hindi naman ako nakatapa. Baka huwag kang nakatuwid pag natutulog. Yun ay yun lalo ang masama.
Oh, pakikinugan mo si si Lolo Bo ha. Pakipakinggan mo si Lolo Bo.
Si ang dan, ta, tatay daw.
Dito na lang tayo.
Ate Nuni, ang tatay daw ni nanay dati ay si Lolo Panyo.
Oh, panyo nga ang pangalan.
Ay bakit katulad ng pangalan ni Kuya Panyo?
Ay, walang mga ko. Ay, walang
Wow. Ano, ready na? Maligo.
Ready!
Tayo ay hindi masyadong magtatagal ha, paliligo. At hapon na. Kanya-kanya na pong lagay ng tsinelas.
Tama na. Oh, ganun ulit!
Oh.
Wow, ganun ulit!
Tuwan-tuwa ang mga bagets.
Wow! Wow! Paano na nga ba? Day! Wow, day!
Wow! Woo! Sarap maligo. Oh. Kami lang po sa area na ito ang naliligo. Ayan. Doon po ay may mga tao din. Kabila. Oh, dito kayo sa tapat lang natin. Sa tapat. Hoy, Talambo, wag lalalim.
Running, bro! Bro, running! Okay, abangan! Okay!
Woo! Woo! Oh, sarap.
Bo, bo, ganun ulit, bo, bo, ganun ulit!
Malinaw ang tubig, honey. Wow, malinaw po ang tubig. Oh, yeah. Kita yung ano, buhangin at graba. Oh, wag kalayo. Sayang-saya ng mga person.
Ay, tayo
Ako po ay maya-maya maligo. Yan, mag-aalasin ko na po ng hapon.
Ganito.
Kaya wala na pong araw.
Bo, tingnan mo ha!
Woo!
Bo, tingnan mo!
Enjoy naman ang mga bagets. At ako po ay maliligo na din mga kadilag. Ngayon na lang po ulit ako makakaligo sa dagat.
Pasali! Wait lang! Kayo kayo nakakapit sa akin.
Sige. Sige, pasalihin natin.
Ligo na tayo.
Sige, pasalihin na natin, bro.
Pinauna ko lang kayo.
Go, go!
Okay. Wow!
Ito na.
Ganito yung napaka-enjoy.
Enjoy.
Ganito guys. Hindi. Mas matapang ka na sa ako. Wow, ganito dapat ah.
Woo, sarap maligo mga kadilag.
Okay. Ano tayo po ano? Samahan na rin. Mahirap naman.
Si Tatay layo-layo, pero ikaw na makahawak kaya sino.
Sige.
Oh, sige.
O, layo. Layo ha. Sige, layo. Sige, layo pa ng konti.
Oh, madami dyan.
Layo pa mo.
May kasi yan.
Sige, sige. Oh, dahan-dahan na.
O, hanggang dito ah.
Oh, hanggang din, malapit lang. Para...
Oh!
Wow!
Oh, mamaya!
<laughs>
Mamaya, hindi pa.
Hindi, masyado malayo. Malapit lang kayo para madali lang.
Wow, umikot ka dito. Mama, dito ka.
Ah, dyan lang sa Ate Chloe.
Uy, di pa! Yay!
Game! Aray ko!
Ako winner! Ako winner!
Carl.
Wala na nanalo. Ay, hi.
Ulit.
Tama na po naman.
Gusto nga namin yun ay. Game.
<laughs> Pagod si Boy.
Game. Hanggang dito naman. Game.
Woo! Naglalaro pa rin po mga bagets. Woo!
What? Matuto na ako. <laughs> Higa na lang ako.
Eh, marunong ka mag-floating. Nalubog ka naman.
Marunong.
Ikaw ba, marunong ka? Ah, ba't naman?
<laughs> Baka mahulog.
<laughs> Hindi na. Ba, bakit mo wala nakikita sa floating? <laughs>
Ay, ganito ah. Floating ko. Ako ka nakatalikod na floating.
Yeah. <laughs>
Ako din.
Kanya-kanyang swimming. Malawak ang swimming pool ni Bo.
Bo!
<laughs> Ba, ito ba yung swimming pool mo?
Hindi. Para saan?
Game.
Woo!
Ano?
Yan, at ako po ay maglalangoy-langoy na din.
Much, much, much later.
Yan, at nag-ahon na na po kami mga kadilag.
Oh, sinilas ko!
<laughs> Dahil mga nilalamig na at magbabanlaw pa sa kalain ng Ronita doon po sa may poso. Ano, enjoy naman?
Oo.
Laro ng laro ay. Hugas-hugas muna ng paa. Maghuhugas din. Eh, gusto pa ni Bong maligo. Abo, nagpahinabol pa, tumawad pa si Amara. Tara na. Uuwi, ana.
Tara na, saya.
Dahil masaya.
Uwi, ana, nang malungkot.
<laughs> Bakit ka naman malungkot?
Uwi, ana. Wala, kay na ako.
<laughs> Sige. Kaya na, sasakyan ninyo papunta sa atin ha.
Naghihino ako ng mabuti.
Huwag kayo di manghinaw.
Sige.
Lamig. Pagka umahon na sa dagat ninyo yan eh. Nanak ba yung dalawa? Mataas pa ang energy. Tama-tama lang po yung aming paliligo. At mag uh, aalas sais na din ng hapon. <laughs> Sakay agad si Bo sa motor. Wait lang. Wait lang mga apo. Mga apo, saglit lang.
Punasan na na nga.
Ha?
Punasan na naman.
Hindi, tatanggalin natin na yan, yung cover. At mababasa. Kami po ay nandito na sa Kalayanagi. Dito kami makikiligo. Ano, bakit mga tulalig na ang mga person?
Lalamig na.
Mga tulala na. Bo, nilalamig ka na, Bo. Tayo magmanlaw na ng mabilis at nang tayo makapagbihis na. Oh, ready po kami. May dala kaming mga tabo, sabon, shampoo. Yan na, makikiligo. Yan, dito tayo makikiligo sa poso. Pagbubumba natin itong mga bagets na ito. Oh, Bo, dito, Nini, dito ka. Kalapit ka din, ah. Baka mabasa mo yung damit. Yan, at nandito na po kami sa bahay. Nakapagbanlaw na din po kami. Yung dalawa yung nilalamig na. Sige, napunta na kayo doon. Nini, ako naman na yung tabo mo. Magbihis na kayo.